Parating na ang nine nine sales. Excited ka na ba sa orders? Pero worried ka rin sa magiging magulo? Sobrang daming labels na kailangan i-print, sobrang daming orders na kailangan i-pick, at mga customer na naghihintay na mabilis na delivery. Pero don't worry, may mga shortcut tayo. Sa video na ito, ipapakita ko ang smart way para makapag-print ng label in advance. Mapabilis ang picking at mas mapabilis makapag-ship para masulit mo ang nine nine season. Method one. Scan to check orders. Pwede ka mag-pack at mag-print ng new order in advance at diretso mo silang ilipat sa ship status. Gamit ang BigSeller App o P D A, i-scan ang shipping labels. Makikita mo ang order details kasama ang products at quantity. Sa gantong paraan, mabilis mong mapipick lahat ng items. Method two. Customize shipping label. Pumunta sa Settings, Print Settings, Shipping Label Printing. Dito, pwede kang gumawa ng customized shipping label template. I-click ang Add Template at ilagay ang details. Tips! Para mabilis ang picking, piliin ang Shown by Merchant S K U kasama ang combination at sub ones. At iset din ang shelf at quantity. Sa common information, pwede kang pumiling ayon sa kailangan mo. Sa settings na ito, pwede mo i-print ang shipping label in advance at gamitin sila para mabilis mapili ang items. Method three. Shipping Groups. May dalawang klaseng paggamit ng shipping label. Dito mo pipindutin ang mga orders. Pwede ka rin mag-print ng maramihan para bumilis ang process. Magagamit natin ito sa maramihan na shipping group. Pumunta sa Settings, Shipping Group Settings, magdagdag ng shipping groups, isang group para sa lahat ng logistic na kinukuha ng parehong courier. Pagkatapos, sa Order module, pwede mong i-filter by shipping groups, piliin ang lahat ng orders sa group na iyon, at i-print ang shipping labels in bulk. Gamitin ang labels na ito para mabilis ang picking.
All-in-one kapag pinagsama mo ang tatlong methods na ito. Siguradong tataas ang picking efficiency mo. Kung may question ka, feel free to contact us, BigSeller, para sa tulong.